Ba, yum yum ah. Basta talaga Shiba, favorite. Gabi na, nagmi-midnight snack pa. Pag hindi nabigyan, ngaw ngaw ngaw. Ngaw ngaw ngaw. Ayan si Kisa, o kumakain din.
Mm, ichang oh.
Ayaw ni Kisa, mi. Maarte. Ayaw niya. Bigay mo na lahat kay Siopaw.
Oh, chu, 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 gusto niya.
Ay, gusto rin. Aba. Kumakain siya eh. Ito mo si Siopaw. <laughs> Favorite treat ni ano yan.
Ay, oh.
Shiba. Nabitin tuloy si Kisame.
Ay, gusto rin ng itong. Andun na.
Aba, minsan lang magkagusto ng treat si Kisame. Yum, yum. <laughs> Favorite talaga.
Tumulo.
Ito yung tumulo, kinain. Ano na, ubusin mo yung pagkain mo. Oh, ayun oh, mayroon pa. Hmm.
Sprint, like it's not like working the whole sprint and then we have stick at the end of the sprint.
Wala na. Ubot na. Bot na. Yan na. Yarn. Mm, basta Shiba favorite.
Releasing as we go along through the formation that needs to occur, or making sure it's
Mm. Lana. Oh, ang dami mong treats. Ito ang kanyang favorite. Mm. Dami. Mm. Ito ang kanyang mga pagkain. Oh, meron din ng choco. Siopaw. Si Siopaw ay busy. Busy sa pag uusi sa labas. Mm. Ayun, pagkain mo, oh. Yung favorite mo, oh. Mm. Ayun yung favorite mo, oh. Tinatawag kita kanina pa, eh. Oh. Dami. Mm. Meron din ang mga daguls.
Hmm. Hmm, dami. Hmm, sandamakmak na Shiba. Magsawa ka dyan. Hmm. Hmm, Lana. Ayan ang mga pagkain mo. Hmm. Hmm, sige, ikaw na magbukas. Buksan mo. <laughs> Ikaw nang magbukas niyan. Bahala ka na. Mm. Kita mo yan? Maarte ka sa pagkain. Arte-arte mo. Mm. Yan ang favorite mo, oh. Mm. Oh. Sige, buksan mo na. Mm, kulit-kulit niyan. Ayaw ng ibang pagkain. Kahit anong table food, di man lang tumikim. Mm. Wala lang, binidyoan ko lang.
Di ba dito ka dati?
Mm-mm. Ayan, oh.
Ni?
Shrimp. Ah, kaya ko bang ubusin yan? My goodness. <laughs> Yabang. Ano ba yan? Kal-, saba, akala ko solo lang eh. Sa'yo yan?
Oo.
Grabe naman yan.
Sabi ko sa'yo, apat lang yan eh.
Dami kong pagkain. Parang rice pa, hindi ko na nga kayang ubusin to eh. Hindi ko na nga kayang ubusin yan. Nag-extra rice ka pa. Bakit? Ito pa oh.
Dati kayang ubusin yun eh.
Hindi ko nga maubos eh. Kanin sayang oh.
Di ka man lang talaga uminom ng tubig, ma.
Ayoko nga, alam mo naman eh, hindi ako nauuhaw eh. Pa-take out na lang natin yan kasi hindi na natin kayang ubusin.
Hindi ka mali. Hindi talaga tayo pwedeng mag...
Hindi talaga tayo pwedeng magmukbang.
Ah. Kasi...
Urong pa doon.
Yeah.
Mag-skyway po ba tayo o
Mm. Yung pasalubong namin kay Habangbang, pinira-piraso ko na yan. Hindi namin naubos yung aming pagkain sa o, ano bang kainan yun? Pork ribs, oh. Yan, yan ang ulam nila ngayon. Tuwing kakain, sinong katulad ko, tuwing kakain sa labas, hindi makakalimot magtira para sa kanila. Ayan, oh. Puro laman yan guys. Ang sarap niyan. Mm. Yan. Ayan. Yan. So, dadagdagan ko na lang yan ng dog food. Lalaki niyan, oh. Ang lalaki. Oh. Yan, malinis yan guys. Yan. Yan ang ulam ng mga dagol. Excited sila. Sinabi ko na yan sa kanila kanina na may pasalubong sila, oh. Eh, pasalubong ko sa inyong ribs. Ayan, oh. Ito na yung ribs, oh. Excited, excited. Puro laman yan. Ha? Mm, sige. Imimix na ni mama yan dito sa kaldero. At yan na ang inyong mga cheat day. Yan na ang cheat day nyo ngayon. Dalawang ribs yan, guys. Dinurog ko. Inalis ko yung medyo buto. Para hindi sila matinikan ng buto. Ano ba tawag doon? Kasi ayaw ko silang pakainin ng buto. Kaya puro laman yan. Yan. Sarap. So, ayan na. Ayan. Hinaluan ko na ng dog food. Saka rice. Siyempre, hindi maaalis ang dog food. Kahit cheat day, kahit na may ulam, dapat may dog food pa rin. Di ba, ba? Dapat may ba dog food pa rin. O, ang lalaki niyan, o, ribs yan. Wala yan buto. Mga laman yan. O, di ba? Sino yung, nung, nung wala akong aso, hindi ako nagte-take out. Pero ngayong may aso na ako, take out. Sayang, hindi namin naubos. Tatlong ribs pa ito eh. Ayun. Mm. Yan. Lalaki niyan. O, di ba? Ang dami. Sus, yummy, yummy. Yummy, yummy ang pagkain ng mga bangbang. Mm. Yun. Mm, tara na, kain na. Lalagay na natin sa kainan. Ups! Oy! Ready? Walang kukuha. At itim-tim. Kulang. So, ayan, abangers. Mm, walang kukuha. Unahin natin si Bangbang. <laughs> Pangalawa si Ponggi. Yan, si Ponggi. Pangatlo si Barber. Yan, laki ng mga ulam nyo. Oh, Barber. Last, itong si Tim Tim. Kasi ikaw naman lagi ang nauuna eh. Oh. Ay, inuna agad ulam. Ganon din si... Kayo talaga. Oh. Sige, kainin nyo yung dog food. Bilisan nyo at uulan na naman, oh. Hmm. Makulimlim na naman. Maambon na naman. Bilisan yung kumain. Pasok sa loob. Ba't mo lipag dyan? Ba't mo nilapag dyan, ano? Laman yan eh. Ito si Clover, napakahinhin kumain. Kainin mo yan. Laman yan eh. Mm, di ba? Laman yan. Ang dami pa sa'yo, oh. Samantalang si Ponggingging, oh. Paubos na. Yan. So, yun lang. Tapos na naman si Itim. Panalo na naman si Itim. So, yun lang ang share ko ngayon, guys. Yan. Tuwing kakain kami sa labas, sigurado yan. May uwi para sa mga daguls. May uwi para sa mga daguls. Mm. Nung wala akong aso, hindi ako nag-uuwi. Kahit malalaki pa yung tira namin, hindi ako nag-uuwi. Pero ngayon, uwi yan. Sayang eh. Favorite yan eh, ribs. <clears throat> Tingnan mo oh. Ops, huwag kakain sa ibang kainan. Tama na yan, Timtim. Sobrang taba mo na. Mm. Hindi ka na mahaba. Punggok na yung katawan mo sa katabaan. Mm, huwag nang makikikain dyan. Pasok na. At huhugasan ko naman to. So, yan lang. Solve. Wait, wait na. Wait, wait na doon. Pagkatapos mong kumain, mag-wait, wait muna. Mm. Kumakain pa sila eh. Ikaw ang nauna-una oh. Pangalawa si Habangbang oh. Pangatlo si Pungging. Palaging huli si Clover kasi si Clover ay mahinhin. Sobrang hinhin ni Clover. So, yun lang ang share ko sa inyo guys. Ako lang ba yung ganon? Yung tuwing kakain sa labas, ang tira namin ay uuwi ko, lalo't malalaki. Mahina naman kaming kumain. Hindi namin kayang ubusin. Imagine mo, tatlong ribs pa yun, ang lalaki. Maiiwan mo ba yun? Ayan oh, ang nag-iintay oh. Hmm.
Anong masasabi, Bang Bang? Bang Bang? Anong masasabi mo, Itim? Babay na. Babay na, Tim Tim. Psst. Ay, Itim! Dog food na nga lang yan kay Choco eh. Talaga to. Huwag ka nga ganyan. Ay. Babay na. Babay na, Bang Bang. Babay. Anong sasabihin sa mama? Thank you po sa pasalubong. Ay, nahatsing pa. <laughs>